Cortez, ngayon lang to, ngayon lang to. Paki-share po, baka kasama mga pamilya niyo itong ano dito. Grabe yan, oh. Ay, <laughs> pakita. Tanggal ang paa nung isa. Ay, naku, nakakatakot.
Maingat na isinakay sa isang mobile ang 63 anyos na lalaking ito na angkas ng isang motorsiklo. Ito'y matapos mabangga sila ng kapareho ring motorsiklo na minamaneho ng isang lalaking rider sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Damortis, Santo Tomas, La Union. Nangyari ang insidente mag-alas 9 ng umaga noong Linggo, May 4.
Pagkarating po nila sa pinangyarihan ng insidente, bali po huminto po sila sa gitna habang hinihintay po daw yung tama clear o wala na sasakyan patungo sa Hilaga, patungong north. Tapos nung sir, nung wala na sasakyan na patungong north, bali lumiko po sila sa kaliwa. At nung papaliko na po sila, bali nag-overtake po si Kwan, si Rosie. <clears throat> Rosie na motorsiklo na minamaneho ni Erickson Cumbrimente. At doon, nabangga niya po si ito, Black Honda Wave.
Nadamay din sa insidente ang dalawa pang SUV.
Bali, nung nangyari yung aksidente, bali, kung siguro dahil sa traffic siguro, huminto yung mga sasakyan, kaya, kwan, sir. Ibang aksidente po yun, sir.
Sugatan sa insidente ang dalawang rider ng motorsiklo. Kinilala naman ang 63 anyos na lalaki na si Abelardo Tinglao. Naitakbo pa siya sa pagamutan pero nasawi rin ito habang ginagamot.
Bali po ang nangyari, sir, ang natamaan talaga yung back rider, sir, na si Abelardo Tiglao, sir. Siya po talaga yung nabangga ng sir, yung Rosie.
Inaalam pa kung magsasampa ng reklamo ang pamilya ng biktima laban sa rider ng motorsiklong nakabangga sa sinasakyan ng biktima o idadaan na lang ito sa areglo. Jose Robert Inventor, RNG News.